So, good evening mga kaibigan. Ito naman tayo. Ito naman ang bagong updates natin patungkol sa yung iba, yung kasi magsasagawa kasi ng Iglesia Ni Cristo ng rally. Bakit daw yung iba ay, yung mga Iglesia Ni Cristo ay parang uto-uto raw. Parang mga uto-uto. Kasi isang salita lang raw ng pamamahala nila, agad sumusunod. Bakit nga ba? Bakit nga ba ganun ang mga Iglesia Ni Cristo? May kakilala ako mga kaibigan na nagtanong ako, isang kapatid kaanib sa Iglesia Ni Cristo, tinanong ko kung bakit ganun sila. Isang utos lang o isang command lang sa kanila ng kanilang pamamahala ay agad na sumusunod sila. Doon ko pala nalaman mga kaibigan, doon ko nalaman na aral pala yan sa Biblia. May itinuturo kasi ang Biblia sa kanila na yung kaisahan. Kasi ang paliwanag sa akin noon ng kakilala ko na Iglesia Ni Cristo ay ang kaisahan pala ay aral ng Biblia. Kasi ayaw pala ng Diyos ng pagkakabahabahagi. Hindi sila mga uto-uto. Ano, hindi sila mga uto-uto. Sinusunod nila yung kaisahan kasi yung aral doon sa Biblia na sinasampalatayanan ng mga Iglesia Ni Cristo ay ang pagkakabahabahagi ay kay Satanas. At doon, sinitas niya sa akin yung talata ng Biblia, hindi ko lang maalala na maging magkaisa kayo sa lahat ng bagay, maging sa paghatol. Yung pagboto, paghatol pala yan. At doon, in-emphasize niya eh, diniin niya na yung pagkakabahagi ay kay Satanas. Kaya pala ang Iglesia Ni Cristo nagtatagumpay sa lahat ng larangan dahil yung sinusunod pala nila ay aral mismo ng Biblia. Hindi aral ng tao. Na sa kabilang dako naman, yun naman ang hindi kayang gawin ng gobyerno natin, ng pamahalaan natin. Kaya pala sila nagtatagumpay. Ito opinion ko lang ha. Yung mga sinasampalatayan ng Iglesia Ni Cristo, yung mga hula na pinaniniwalaan nila, kumakapit sa kanila eh. Kumakapit sa kanila. Yung hula na yung iglesia, na yung sinasampalatayanan nila na yung iglesia, yung pinakahuling gawain ng pagliligtas ng Diyos. Ayun, nasusulat din pala doon sa Biblia. Tinanong ko kasi yung mga kaanib sa iglesia na kakilala ko. Bawat pala utos ng pamamahala ay nakasulat o alinsunod sa Biblia. Kaya ganun sila manindigan. Na hindi naman nagawa ng ibang relihiyon. Tanging Iglesia Ni Cristo lang. Kaya itong mangyayaring rally ngayon sa darating na January 13, 2024, 2025 pala, January 13, 2025, ay sigurado tayo mga kaibigan, hindi lang libo ang dadalo dyan, milyon na milyong kaanib sa Iglesia Ni Cristo. At tinanong ko rin kung may political issue ba doon? Wala eh, wala eh. Ang tagubilin daw kasi sa kanila ay may mga tuntunin na ipaiiral na kailangan sundin, at kung may sasama na ibang reliyon, magpasakop din sila sa tuntunin ipatutupad ng Iglesia Ni Cristo. Open sa lahat yon ang rally na yan. At sa ngayon nga, tinanong ko yung kakilala natin na kaanib sa Iglesia Ni Cristo, naghahanda na sila. Naghahanda na sila. So, may Google yun. At yung Google na yun ay hindi galing sa kung kanino mang politician o political parties. Hindi. Gugugulan nila yan mismo sa kanilang galing. Hindi galing sa kung kani-kanino. Kaya yung mga paninira sa mga Iglesia Ni Cristo na binabayaran daw, kaya magrarally, hindi totoo yan mga kaibigan. Yun ang tinanong ko kasi na kaanib sa Iglesia Ni Cristo ay isang may tungkulin. Parang diakono ata yun. Yun, diakono. Parang may tungkulin sa kanila, parang ano, na mataas ang tungkulin sa kanila. Kaya hindi porke sumusunod sa pasya ng pamamahala nila ay uto-uto na. May sinusunod pala silang batas na batas din ng Diyos, na maging magkaisa sa paghatol, magkaisa sa lahat ng bagay. Gawing isa at may kaayusan ang lahat ng bagay. Ganun pala ang sinusunod nila. Kaya pag nagpasyang pamamahala, sunod lahat ng kaanib. Ganun ang Iglesia Ni Cristo. Kaya sila pinagpapala. Kaya kinakasihan sila, kinasabihan sila ng Diyos. Ganun pala mga kapatid. Ganun pala mga kababayan. Ganun pala yung ano, ganun pala katindi ang panindigan ng makapatiran sa banal na iglesia, sa Iglesia Ni Cristo. Ganun pala. Kaya ako medyo naano rin ako eh, medyo napapatanong din ako, bakit ganun nga ang iglesia? Sa lahat ng relihiyon, yun lang ang tanging Iglesia Ni Cristo lang ang may ganyan na paninindigan. Pagdating sa botohan, ay talagang hahabulin sila ng mga politician. Bakit? Sulido eh, sulit. Isang ganap ang boto nila. Isipin mo, mapagkaisahan ka lang ng Iglesia Ni Cristo. Halimbawa, yung Iglesia Ni Cristo, sabihin natin, nasa 10 million sa buong Pilipinas. <laughs> Nako, sa buong Pilipinas, sa Pilipinas lang, 10 million. Isang, saan mo kukunin yan? Yung boto na yan, di ba? Kasi ano yan, block voting sila eh. Matindi talaga. Matindi talaga yung kaisa ng Iglesia Ni Cristo. Kaya, tingnan nyo lang. Ito lang ha.
Kung hindi sila kinakasihan ng, sa akin lang opinion ha, sa aking opinion, kung hindi sila kinakasihan ng Diyos, bakit nakapagpagawa sila ng biggest arena in the world? In the world ah, walang ibang relihiyon na kagagawa nun. Itong kay Quiboloy nga eh, hanggang hindi pa natatapos. Oh, bago natapos, ayun, nakulong si Quiboloy. Hindi natin alam kung bakit, ano, o kung may pagkasi ba talaga ng Diyos. Eh, kung ikumpara mo sa iglesia, sa maikling panahon, natapos na lang Philippine Arena. At yung tagumpay ng Iglesia Ni Cristo, napapansin natin, gising tayo dyan. Oh, mga kababayan, gising tayo dyan. Sunod-sunod yung tagumpay ng Iglesia Ni Cristo. Naglilingap pa sila sa ibang bansa. Isipin mo, isang relihiyon mula sa Pilipinas, nililingap. Gaya ng Africa, naglilingap sila. Milyon-milyong tao ang binibigyan nila ng tulong, ng lingap. Oh, sinong magsasabing hindi yan kinakasihan ng Diyos, di ba? Hindi magtatagumpay ang isang relihiyon kung walang Diyos na umaalalay. Parang nakikita ko kasi noon, nakikita ko sa Iglesia Ni Cristo ngayon, yung pagkasi noon ng Diyos sa bayang Israel. O, di ba? Yung bayang Israel, napakaliit lang na bansa yan. Pero ang dami-daming bansang sinakop, ang dami-daming bansang pinataob. O, di ba? O, yung Jericho, ang dami-dami, di ba? Maliit lang na bansa yun, pero yung pagkasi ng Diyos nasa kanila. Ito na yung napapansin natin ngayon sa Iglesia Ni Cristo. Walang ibang relihiyon na ganun. Di ba? Kaya minsan magtataka na tayo. Bakit ganun ang Iglesia Ni Cristo? Ito ba talaga yung tunay? Oh. Pero pag titingnan mo talaga, talagang tunay. Bakit? Andun ang pagkasi ng Diyos. Di ba? Andun. Napapansin natin yung tagumpay nila. Yung rally na magaganap, hindi naman yung kakasangkutan ng kaguluhan. Kasi ang kanilang rally ay gagawin nila is for peace, para sa kapayapaan. Yung pag-rally nila, yung gagawin nilang rally ay for sa kapayapaan. At napapansin natin ha, yung ibang relihiyon, sasabay na rin. Imagine, isang relihiyon, sasabayan ng maraming relihiyon at isisigaw yung kapayapaan. Kung iisipin, bakit sasabay sila? Hindi naman sila kaanib dan sa iglesia. Bakit tayo sasabay? Kasi nakikita natin na yung gagawin ng Iglesia Ni Cristo para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino. Buti nga may ganong relihiyon eh, na mapagmalasakit. Di ba? Hindi lang sila tumutulong sa mga kapwa Pilipino. Kahit hindi nga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, nililingap nila eh. Sa ibang bansa, ibang lahi. Imagine mo lang ha, isang relihiyon na ang nagsimula ay isang Pilipino. Tapos umabot na ng, hindi ako nagkakamali kasi naikwento lang sa atin, umabot ng 150 lahi ang kaanib dyan.
Imagine kung walang pagkasiya ng Diyos, hindi yan magtatagumpay na, hindi yan ganyan na katagumpay yung iglesia. Kaya minsan magtataka na tayo eh, di ba? Oh, yung mga simbahan ng ibang relihiyon, eh, binibinta kasi wala nang sumisimba sa kanila. Samantalang itong mga Iglesia Ni Cristo, tuloy-tuloy nagpapagawa ng mga magaganda, malalaki, mga gusaling sambahan. Yung mga kapilya nila, ang gaganda. Maliban doon sa Philippine ay pinatayo nila, nagpapatayo halos taon-taon, ang dami-dami, libo-libong mga kapilya, mga simbahan, sambahan ang ipinapatayo ng Iglesia Ni Cristo. Di ba? Nakapagtataka. Isa ito, parang ano, para isang phenomenon na parang bagang hindi kayang pigilan. Parang gawain talaga ng Diyos eh. Kasi kapag gawain ng Diyos, hindi mapipigilan. Tao, pipigilan yung gawain ng Diyos. O, di ba? Hindi napipigil ang Iglesia Ni Cristo. Marami nang gustong sumira sa Iglesia Ni Cristo noon pa. Pero napansin natin mga kababayan, hindi nasisira ang Iglesia Ni Cristo. Patuloy sa kanyang pag-angat, patuloy sa tagumpay, yung tugatog ng tagumpay, tuloy-tuloy. Kaya maraming mga politician na kapag ang Iglesia Ni Cristo, pag lumapit sila doon sa Iglesia Ni Cristo at magtangka silang magbigay, nako, yun pa ang hindi iboboto nila. O, di ba? Kaya nakapagtataka. So kaya yung sinasabi ng iba na ano, mga uto-uto, sunod-sunuran yung mga Iglesia Ni Cristo, hindi totoo yan. Kasi napapansin talaga natin eh. Napapansin natin. Yung mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, yung mga kaanib nila, mga disiplinado, oh, mga magagalang, ayaw ng kaguluhan, gusto kapayapaan. At mapapansin nyo mga kaibigan, mga kababayan, ang tanging Iglesia Ni Cristo lang ngayon, kung papansinin natin, ang masigasig sa ginagawang paglilingkod sa Diyos. Walang ibang relihiyon na ganun. Yung ibang relihiyon nga, maisipan lang nilang magsimba. Saka sila sisimba. Yung Iglesia Ni Cristo, hindi ganun. Kasi may katabi kami, yung kapitbahay namin, kapatid. Iglesia Ni Cristo. Oh. Kapatid. Nako, pag kinakausap mo, may galang, may respeto, mabait, tapos matulungin pa. Tapos ang dali-dali mong lapitan. Oh, hindi ka magdadalawang isip na lumapit, humingi ng tulong, talagang tutulungan ka. Oh, di ba? Di ba bakit ganun? Bakit ganun sila? Kaya minsan nakapagtataka eh. Nakapagtataka. Oh. Kaya minsan napapaisip tayo eh, talagang siguro nga kung Marami na tayong naririnig na dati raw, para maligtas ang tao ay kailangan sumakay ka doon sa arko, yung barko na ginawa ni Noe nung panahon na malapit ng gugunawin ng Diyos ang mundo. Inaririnig natin ngayon, lalo yung mga minsan naiimbitahan tayo, nagsasabi sila na ang arka daw ngayon para ka maligtas, yung Iglesia ni Cristo. Kailangan mong umanib. Tinanong ko yung kakilala ko, bakit kailangan pang umanib? Ayun, binigyan na naman ako ng talata. Oh, may talata na binasa sila eh. Oh. Ano nga, parang Kolosas ata yan, Kolosas 1, talatang 18, na ang nakalagay doon, si Kristo ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia. O si Kristo yung ulo, yung katawan, iglesia. Kaya kung tawagin daw, Iglesia ni Cristo. Tama nga naman. O. Siyempre, pag ang ulo si Kristo, ang katawan, iglesia, pag tinawag mo siya, Iglesia ni Cristo. O. Tapos, may nagsitas pa sila eh. May sinitas pa silang talata na ano, na kailangan mo talagang pumasok para daw maligtas. Oh. Kasi mismo, pahayag ni Kristo, ako ang pintuan. Nasa Juan ata yun. Ako ang pintuan, ang sino mang pumasok sa loob ng kawan, sa pamamagitan ko, maliligtas. Yun ang sinabi mismo ng Panginoong Hesukristo, na kailangan daw, para ka maligtas, kailangan pumasok ka kay Kristo na ulo ng katawan. Sabi nga, siya ang pintuan. Ako ang pintuan. Kung sino mang pumasok sa loob ng kawan, may kawan na binanggit doon, mga kaibigan, na pinabasa sa akin ng kakilala nating kapatid. Kawan, na ang katuparan, Iglesia ni Cristo. Kasi doon sa talatang ibinigay niya pa rin, yung Gawa 20:28, binanggit din doon. Ang nakalagay doon, parang ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Tapos narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Iisipin natin, lahat ng sinusunod nilang aral, may kaakibat at talata sa Biblia. Tapos, kaya mapapansin mo ang tagumpay ng Iglesia ni Cristo, talagang tuloy-tuloy. Kaya bawat kasi gawa nila, bawat ginagawa nila, paniniwala nila, pananampalatayan nila, based sa Bible.
Kaya siguro ganun, pinagpapala sila. Kaya minsan nga tayo napapaisip na rin eh. Kasi yung kung ikukumpara mo yung pagtuturo ng Iglesia Ni Cristo sa ibang ano, iba eh, iba. Oh, di ba? Di ba sa ibang reliyon? Halimbawa, ako Katoliko ako. Oh, yung pare nagtuturo ng mga salmo lang, salmo. Tapos kung ano-ano nang sinasabi, isang talata lang, tapos kung ano-ano nang sinasabi. Oh, minsan hindi na akma doon sa ano, hindi lang ito sa paninira kasi talagang mapapansin natin. At kapag sumasamba, sumisimba yung mga ano, kapag nagsimba sila, o di ba, napapansin natin, halo ang babae sa lalaki, may bata. Minsan naman yung mga kasuotan hindi naman maayos. Pero itong mga Iglesia Ni Cristo, mapansin mo talaga kasi naimbitahan ako sa pagsamba nila eh. Nakita ko talaga ang kaayusan na masasabi mong tunay na pagsamba. Kasi hiwalay yung babae, hiwalay yung lalaki. At walang bata ha, walang bata kasi may pagsamba sila ng kabataan. Iba yung pagsamba ng kabataan at iba yung turo sa kanila. Iba rin yung sa katandaan. Hiwalay yung lalaki, hiwalay ang babae. Pati pag-upo, pati pananamit, pati paglabas, maayos. Talagang maramdaman mo eh. Maramdaman mo yung espiritu, yung tunay na pagsamba sa kanila. Kaya siguro, itong darating na rally, mga kaibigan, sigurado, ito naman yung magiging laman ng social media, yung gagawin kaisahan ng Iglesia Ni Cristo. Sana nga ito yung gayahin ng pamahalaan natin eh, yung kaisahan ng Iglesia Ni Cristo. Ba't nagagawa ng Iglesia Ni Cristo magkaisa sila? Tapos yung pamahalaan natin, ba't hindi magawa? Di ba yung mga politician natin diyan, yung pangulo, pangalawang pangulo, yung mga senators na yan, yung mga representatives diyan, yung sa tatlong branches ng ano natin, ng gobyerno, yung lawmaking bodies, yung legislative, yung judicial, at saka yung executive department. Bakit sila mismo <laughs> nag-aaway-away, nagkakagulo dyan? Ba't hindi nila gayahin yung sa Iglesia Ni Cristo? Di ba? Di ba inihalal tayo dyan ng taong bayan? Para ano? Para gawin natin kung ano yung sa ikabubuti ng taong bayan, ng Pilipinas, ng bansa natin. Pero ba't ang nangyayari ganyan? Di ba? Nakakadismaya. Bakit ganun ang nangyayari? Eh, sa halip na ang bansa natin umunlad, lulubog siya. Kasi nga, may nabasa rin ako sa Biblia kasi nagbabasa rin ako ng Biblia. Ang isang kaharian, pag marami ang hari, isang kaharian lang, marami ang hari, talagang hindi magkakasundo. Magkakawatak-watak yan. Parang ganun ang nangyayari sa pamahalaan natin eh. Itong si A gusto maging hari, itong si A gusto rin maging hari, itong si B, C, D, hanggang doon sa little z, lahat na lang gusto maging hari. Ang mangyayari, wasak. Oh.
Di ba? Ang kawawa sino? Yung nasasakupan. So hanggang dyan na lang muna mga kaibigan. Kung hindi ka pa kasama sa aking channel, maki-subscribe na lang at sa susunod na update natin ay magkasama pa rin tayo sa mga updates na patungkol sa mga balitang kumakalat sa atin. Bye-bye!